Hi guys! Hello everyone! I'm here! So, I'm so happy now because nakatanggap po ako ng P B B bonus! Ayan, P B B bonus is real! So, natanggap ko po is isang P B B for the gold and P B B for the silver. So, ayan, dalawa po yung natanggap ko guys. So, nakadalawang bonus po ako ngayon. So, ganito po kaganda dito sa Salveo Well. So, talagang kikita ka. So, ma- mapapagaling ka na, mapapalakas ka pa, at mabibigyan ka pa ng extra income. So, ganyan po kaganda dito guys. As long as masipag tayo, so, masipag tayo mag-post, so masipag tayo mag-alok ng product and kumausap ng prospect. So, kikita po tayo guys. Um, kailangan po kasi, hangad po kasi natin na makatulong sa kapwa natin. Kaya, iniaalok po natin yung Salveo Barley Grass kasi talagang nakakapagpagaling po ito ng ating katawan. So, tulad ko, ang thyroid nodule ko po. So, ayan, tignan nyo po, hindi na po siya halata. Wala na po akong thyroid nodule. And alam po ito ng doktor ko na umiinom po ako ng Salveo Barley Grass at ang sabi lang po ng aking doktor, okay lang kasi ang Salveo Barley Grass ay mayaman sa antioxidant. So, yan. So, um, bili na po kayo ng Salveo Barley Grass. So, pampaganda ng kutis. <laughs> So, pasensya na po, nagmamaganda lang po ang inyong madam kasi nakatanggap tayo ng bonus. Kaya ayan, meron pa akong gumamela ba yan sa <laughs> aking, sa aking ano. So, what's this? Gumamela, roses. So, ayan. So, thank you so much po. I'm so happy now. So, maraming maraming salamat po sa lahat po ng aking client na mga nagtitiwala sa akin. And sana po patuloy po kayo mag-avail ng Salveo Barley Grass. At kung kahiyang nyo po ang Salveo Barley Grass, magpa-member na po kayo para po ma-avail natin yung lifetime discount and commission kung gagawin nyo po itong business. Okay, thank you so much. Thank you, Swap. Thank you, Salveo Well. Thank you, Ma'am Richianes, sa napakagandang opportunity na naibigay niyo po sa amin. Maraming maraming salamat po. And God bless po sa ating lahat. Love you guys. Love you all. Bye-bye. God bless. Thank you.